Kaya to ng tricycle. Bali, wala ito kay Barako.
Kaya nga ng tricycle ay oh, pero yung motor ay hirap ng braso ko. Oh, yan, nasan? Ito mo lang ng daan yan.
Uy, kaya ay antol may kasama. Ah.
Dapat talaga sila sa iyo, ang hirap. Nakapaltik-paltik ko. Namalo-palo.
Alin?
Yung isda.
Hindi ako. Isa naman din yung hirap na hirap na nga ni baya ako.
Ay.
Ah, aba na ng likod ng ano nito ah.
Maganda, oh. Kaya-kaya ng tricycle yan, oh.
Oh, kaya kaya. Pag umulan, hindi makalabas. Pag wala, wala naman yan pagkababa at yan ay palusong naman ah. Pag ahon lang mahirap din eh. Oh, tinira na rin pala ito oh. Wala tayong baon tubig, lahat na kinalimutan. Ah, ah. O, tawaan sa akong kinuha niyan, nilimutan, pustahan tayo.
Nalimutan din.
Ah, banggaling talaga. You are the best.
Ayan, video. Video dito, video.
The best ka talaga. Ah, ah.
Video mo din.
Meron man din.
Huwag mo ipatong dyan, sila natatagtag.
Ah.
Ang tagtag niya, nakapatong sa balikat.
Ah.
Ah, hirap. Ako dito pag umulan mamaya.
Hmm?
Wala ko dito pag umulan mamaya.
Lalakad na lang mamaya. Kung hindi kaya.
Kahit lumakad ka.
Ha?
Kahit lumakad ka. Kahit ito ugakan.
Ay, ano? Pag umulan, papasanin mo. Talungan na naman.
Ang daan. Puro pana.